8:35. Papunta akong Boso-Boso. Sabi ko mag picture ako ng ano eh, Sea of Clouds eh. <laughs> 8:30. Siyempre wala nang aabutan. <laughs> Grabe. Ang bagal ko talaga. Dito na ako sa ano, Kabading ba to o Kabading? Bumili lang ako ng tubig. Grabe mahal dito ng tubig, 33 yung Wilkins na 1 liter. Parang mas mahal pa sa 7-Eleven. Grabe naman. Tara na. Yung Kabading pala saka yung Boso-Boso Shell, parang isang minuto lang pala yung pagitan nun. Huminto pa ako. Ayun, so walang Sea of Clouds. <laughs> Oras na eh. Wala na oras. 9:20. Siyempre wala na ang abutan. Natuloy din yung trip-trip ng Boso-Boso. Buti nga hindi sumobra. Baka mamaya saan na naman mapunta eh. Eh, uwi na ako. Yun lang naman pinunta ko rito yung magpicture. <laughs> Tara.
Mas maganda pala view rito sa gilid. Nandito yung Shell eh. Lampasan mo lang yung ano, yung kainan. Ayan. Ganda rito. Sana alas 6 ako dumating. Kaya lang hindi eh. 9:20 ako dumating eh. Sana pababa hanggang ano, Caloocan. <laughs> Tinamad ang po. Hello idol, sumulong na. Nandito ko na lang yung video kasi matraffic na eh. Saka mabigat sa leeg yung GoPro. Eh, sa susunod, hanggang sa susunod na pagtitrip. Ewan ko saan ako makakapunta ulit. Tara. Bye.